Saglit lang guys, kailangan natin ng screen. So, ayan, nakikita nyo ngayon sa aking screen ang isang post ni Valentine Rosales tungkol kay Awra, at ito ngayon yung pinagkakaguluhan ng mga netizen sa Facebook at the same time sa TikTok. Awra, hindi kami ang mag-a-adjust para sa'yo, di ka magandang ehemplo sa kabataan. Tumigil ka dyan, mag-focus ka sa basketball game mo sa Boston Celtics. So yan yung mga pahayag mismo galing sa real account ni Valentine Rosales at sinave natin yung link niyan kasi baka magkalat tayo ng fake news, eh ngayon may ebidensya tayo na siya mismo yung nagsabi at yung account niya mismo ang pinagmulan ng source natin tungkol sa issue na to, no? So ngayon ay kumakalat yung issue tungkol kay Valentine Rosales tungkol nga sa pagkokomento niya ng hindi magandang mga salita or hindi angkop na mga salita tungkol kay Awra at kung paano nga nagsimula yung mga sagutan ng mga saan nanggaling yung pinaghugutan. So, simulan natin na maghalungkay ng mga tunay na pinagmulan o pinanggalingan ng issue para makapagbigay tayo ng komento, no, ng tamang komento tungkol sa nangyayari ngayon. So, ang issue ay tungkol kay Awra Briguela, no? Si Awra ay isang artista na hawak ni Vice Ganda at mami-mamihan niya si Vice Ganda. So, ang issue ay ganito. Ang issue tungkol kay Awra Briguela at Jack Agorta ay nagsimula nung mag-react si Agorta sa isang post ng ABS-CBN News tungkol sa graduation ni Awra sa senior high school. Ang post ay naglalaman ng caption na "Awra Briguela is finally getting her high school degree." Simula ang paggamit ng pronoun na her para kay Awra. Umano'y hindi angkop ang gender identity na to. So, pinuna ni Agartha ang paggamit ng pronoun na her na halip na his. So, kaya nagkaroon ng malaking issue yung tungkol kay Awra. So, Si Agarta nakita yung word na her doon sa post ni ABS-CBN. So himay-himay natin na nakita ni Jack Agarta yung post ng ABS-CBN na ang ginamit ng pronoun is her. Siguro ang iniisip ng ABS-CBN is dahil naman kilala at influence na ganun talaga si Awra, so ginamit yung her. So, yung her kasi ay ginagamit natin sa salita para sa babae, angkop siya sa babae. Pero sa pag-aaral namin, ang logical talaga na ginagamit common sa babae at lalaki ay his. Opo. Pwede pong gamitin yung his sa lalaki at babae without any gender topic. Pero ang sa iba, 'di ba, sa high school, sa elementary, kapag sinabing his, tumutukoy siya sa lalaki. Pero kapag dating mo sa college, lalo na sa journalism, his pwede siyang gamitin sa babae, no? Pwede siyang gamitin. Pero comes out naman tayo sa ABS-CBN na ginamit yung her. So commonly siguro ang inisip nila dahil naman cross-dresser at kakilala naman si Awra bilang cross-dresser at babae talaga siya, in a emotional pero hindi in a physical kasi ang physical meron pa talaga siyang ano, sexual organ ng lalaki. So her ang ginamit. So etong si Jack Agarta ay kilalang vlogger. Kilala siyang vlogger which is siya ang nagsalita ng hindi maganda tungkol kay Awra. So eto, pagsita ni Jack Agarta, sinabi ni Agarta, "Anong her? Good luck bro!" Na umani ng maraming kritisismo mula sa mga netizen at miyembro ng LGBT+ community. So kasi nga, guys, pinuna mo yung her ng pagkakagamit ng ABS-CBN at dinugtungan mo ng good luck bro. So naging malaking conception yon para sa mga LGBT plus community na parang anong gusto mong palabasin, di ba? Medyo hindi siya maganda. Tapos tinawag mo pa siyang bro. So kapag sensitive na tao, mabibigyan siya ng mean, no? Pero Pag sensitive na tao, mabibigyan siya ng malaking mean. Pero kung hindi naman siya sensitive, pababayaan na lang. Pero dahil sa natapakan yung mga LGBT, kasi kung hindi masisita, kasi kung ino-normalize, ito kasi yun eh. Sa LGBT kasi, hindi pwedeng i-normalize yung mga bagay na alam naman nating out of bound. Kapag ka kasi ni-normalize yung mga ganitong issue sa LGBT, ano siya eh, magiging bully sa katululuhan. Yun yung totoo. Kaya hangga't maaari, yung mga simple na mga bagay na hindi angkop ay sinisita talaga ng LGBT para hindi siya pamarisan, para hindi siya sundan ng sundan. So doon pa lang kinokorek na ng LGBT, kaya siguro sinisita si Jack Agarta para hindi siya pagmulan ng susunod na mga bullying. So kaya siya talagang dinudumog ng mga netizen. Which is, alam mo naman na gano'n siya, tapos sasabihin mo, good luck bro. So hindi siya in good. So maraming netizen ang hindi sang-ayon sa pahayag ni Agarta na umano'y pagpapakita ng kawalang respeto sa gender identity ni Awra. So kasi ang gender identity ni Awra is babae. So tas ginamitan mo ng bro, insulting nga talaga siya. So talagang ang kakabig ng sympathy talaga is si Awra. Paliwanag ni Awra, nilinaw ni Awra na hindi siya ang nasa likod ng Facebook page na nagpost ng banat kay Agarta. So wala siyang binabanggit na salita, hate speech para kay Agarta. Hindi niya gusto patulan ang mga negatibong komento. So suporta kay Awra, maraming mga personalidad sa showbiz kabilang si Vice ang nagpakita ng suporta kay Awra sa gitna ng issue. Guys, ABS-CBN na nag-post tapos bigla ka nagsalita ng ganun dun sa tao, which is dapat maging proud ka na lang, no? Maging proud kayo. Nagpakita si Ogie Diaz, pinayuhan ni Ogie Diaz si Awra na huwag patulan ng mga negatibong komento at piliin ang laban na dapat niyang sagutin. Kay Janus Del Prado, nagpahayag ng pagkadismaya si Janus Del Prado sa mga kilos ni Awra na umano'y nakakasakit sa komunidad ng LGBT. Pinuna rin niya ang mga neo-gender at pronoun na ginamit sa mga miyembro ng komunidad. So, di ba, iba-iba sila ng mga suwestyon or mga pahayag tungkol sa ginawa ni Awra. Sa akin mamaya tayo magbigay ng komento tungkol dyan, no?
So, eto yung kay Jack Argota, respeto sa gender identity. Mahalagang iginagalang ang gender identity ng ibang tao kahit hindi mo ito lubos na naunawaan. Ang paggamit ng mga pronoun na ayon sa gusto ng isang tao ay isang simpleng paraan ng pagpapakita ng respeto, katulad ng paggamit ng po at opo, 'di ba? Maraming gumagamit ng po at opo na hindi alam kung ano ibig sabihin nun. Maniwala kayo sa hindi. Hindi lahat ng gumagamit ng opo at opo, marespeto. 'Di ba? So, kaya natin ginagamit yun sa matatanda na kahit di naman natin kilala po, opo, inoopo natin na po yung taong hindi naman natin kaano-ano, pero bilang paggalang. So, gano'n din sana sa paggamit ng her to his sa isang tao, no? Kung alam naman natin yun, wag na natin i-big issue yung tungkol sa identity ng tao. Yun. Pag-ingat sa mga salita bago mag-react, mag-post, importante na pag-isipan muna upang hindi makasakit ng damdamin. So, marami ang mga nagkokomento, comment section, magko-comment ka sa section nung pinost ng iba ng mga hate speech dahil hindi mo lang nagustuhan yung pinost, di ba? May mga ganon. Pero alam nyo, sa pag-aaral namin ng journalist, pwede ka namang magsalita ng hindi nakakasakit. Pwede ka mag-voice out ng mga salita na hindi mo ma-offend yung tao. Pwede yun. Halimbawa, mataba siya, body shaming. Ang taba mo, sobrang ang taba-taba mo, hindi ka kasya, ganon. Pero pwede mong sabihin na, napakalusog mo, naku, nga nagpa-check ka na ba ng ano mo? Mas maganda nagpapa-check ka kasi baka mamaya magkaroon ka ng sakit. Pero kung good yung healthy yung pagiging <clears throat> malaki mo, pagiging malusog mo, good yan, okay yan, no? Pero mas magandang nagpapacheck ka. Maraming pwedeng ibanat, no? Halimbawa sa deodorant, amoy putok siya, di mo naman pwedeng sabihan yun, di ba? Pwede mong, anong deodorant mo? Ganito, sinabi, baka hindi na epekto, kailangan mong magpalit. Naka-offend ka? Hindi, di ba? In a good mo siya nasabi. So, ganun lang, di ba? Mag-comment kayo ng in a nice way na hindi siya ma-hurt, pero yun yung tinutumbok nyo. <clears throat> So, dahil lang sa her at saka sa bro na ginamit, dako na tayo sa main topic natin kay Valentine Rosales na nag-live siya, nag-stream siya ng masasakit na salita talaga kay Awra. Oo.
Kung napanood niyo yung post niya sa personal account yan yung live na yan. Kung napanood niyo yan, mag-iinit yung bunbunan niyo, no? Dahil sa hindi maganda ang pahayag na binitawan ni Valentine Rosales. At ito siya. Ang balita tungkol sa pagbabatikos ni Valentine Rosales kay Awra Briguela ay totoo. Mayroon isang post sa Facebook. Ayon sa mga ulat, si Valentine Rosales ay isang kilalang content creator at miyembro din ng LGBT community na nagpapahayag ng kanyang hindi pagkakasundo sa paraan ng pagpapakita ni Awra Briguela sa kanyang pagiging babae. Sa kanyang post, nilait niya si Awra, gender identity at kilos si Awra Briguela na umani ng maraming kritisismo mula sa netizen. Ang insidente ay nagdulot ng isang malaking diskusyon sa social media tungkol sa respeto at pagtanggap sa loob ng LGBT plus community na marami mga netizen ang hindi sang-ayon sa pagbabatikos ni Rosales at nanawagan para sa respeto at pagtatanggap sa lahat ng miyembro ng komunidad. Ito na. Sa mga pahayag ni Valentine Rosales, eh talagang hindi siya okay. No? Hindi ko alam.
Babae.
<clears throat>
Hindi.
Hindi ko alam kung nakikita to or pwede share.
Magandang ehemplo ng kabataan.
Hindi magandang ehemplo si Awra at binuksan, hindi magandang ehemplo, sabi ni Rosales.
Naalala mo yung ginawa mo na nagpapahubad ka.
Ewan ko kung naririnig niyo to. Hindi magandang ehemplo si Awra sa mga kabataan katulad ng pinagpapahubad ni Awra yung lalaki dun sa beer house, no?
Graduate ka ng college tas hindi mo alam ang pronouns ng male.
Graduate daw si Awra ng college, which is hindi siya graduate ng college, graduate siya ng senior high school lang.
And kahit kailan hindi ka naging magandang ehemplo. Gawain ba yun ng isang babae? Ganun ba? Eh, hindi. Masyado kang barumbado.
Masyado daw barumbado si Awra.
Ang mag-e-expect na tawag ng ma'am or she.
So, wag daw mag-expect na tawagin na ma'am or she si Awra. So, hindi ko na ipagpapatuloy yung mga binanggit ni Valentine Rosales kasi medyo out of line talaga yung mga binitawan tungkol kay Awra, no? Hindi siya okay.
So dahil dyan, talagang pagtutumpuhan ng issue ngayon si Valentine dahil sa ginawa niya, no? Kaya, kawalan ng respeto, salitang ginamit ni Rosales, tila ay nagpapakita ng kawalan ng respeto sa gender identity at sa itsura ni Awra. Dahil sa mga sinabi niya, hinatulan niya yung physical na anyo ni Awra. Mahalaga ang igalang ang bawat isa kahit na napagkakaiba tayo. So dahil doon, sablay to si Valentine. 'Di ba? Mga negatibong komento yung mga pinapahayag niya. Na halip sana magkaroon, 'di ba, content creator ka, <clears throat> public figure ka, dapat ang pinapahayag mo is yung makakatulong din sa taong nakikinig sa'yo, sa taong pinagsasabihan mo, 'di ba? Ng maayos, ng pagkapupulutan ng aral, ganun dapat. Solid hi. Hello po, ayan. So, dahil diyan, tayo ay magkokomento both side para sa kanila. Okay? Yung akala mong pagsasabi mo ng ganong bagay ay tama para sa'yo pero mali para sa iba. Katulad ni Jack Agorta at ni Valentine Rosales, akala nyo ang pagsasabi nyo ng ganyang bagay tama para sa inyo. Pero sa aming mga nakikinig ay mali. Aralin muna bago magbigay ng komento kung makakatulong ba ang mga sasabihin nyo. Kung makakatulong ba yan, kapupulutan ba ng aral, kapupulutan ng katotohanan yung mga sinasabi nyo. Yan, dapat ganun, kapupulutan ng aral yung mga pinagsasabi nyo sa social media, makakatulong ba siya na mapabuti yung isang tao na pinagsasabihan nyo, 'di ba? Sa inyo maganda pero sa amin hindi siya maganda, doon sa pinagsasabihan nyo hindi maganda. Bilang content creator, dapat yung sinasabi mo is katotohanan na makakatulong, makakaayos doon sa problema, 'di ba? Kasi maraming tao ang nagsasalita pero walang katas ang sinasabi. So maraming tao ang maganda magsalita, maganda ang tono, maganda ang pagbigkas, pero walang katas o walang silbi yung mga pahayag. Bagkus puro mapanghamak o mapanakit ang namumutawi sa bibig. So katulad niyan, silang dalawa ay nagsasalita ng halip na kapulutan ng aral at maging ehemplo ng malayang pamamahayag, pero dahil sa mga pinagsasabi nila, hindi siya malaya dahil ang malaya ay pagsasabi ng katotohanan na walang tinatapakan, walang sinasaktan. Ang pagsasabi ng katotohanan ay hindi pag-aglahip at hindi pag-atake sa isang tao, no? Hindi hinahamak. Ang pagsabi ng katotohanan ay may pagsasaalang-alang. Alamin mo kung ano yung pagsasalang-alang. Sa pag-aanalisa ng isang problema o sa ganitong mapanira o mapanghatol na komento sa iyo, ay subukan ng maging positibo sa pagbalangkas. Kay Awra naman, kapag ka nakakarinig ka ng mga negatibo, hindi maganda, payo ay huwag ka na lang magkomento sa kanila. Huwag ka na lang magsalita. Ipasa Diyos mo na lang yung mga ganitong paghahatol sa iyo at hayaan ang iba na tumingin, timbangin kung ano yung tama at mali, no? Dapat maging hatol ay sa kapag-aayos at hindi sa ikadadagdag ka pa sa issue. Katulad niyan, yung hatol mo sa statement, Jack Agarta, yung hatol mo sa statement ng ABS-CBN, hindi maganda, di ba? Halip na kadadagdag ng ikagaganda na dapat tularan si Awra ng maraming kabataan na nag-aaral, di ba? Nakapagtapos, dapat ganun, hindi naging ganun yung binalagkas mo, no? Halip na ikaayos, ikagaganda, naging dagdag ka pa sa issue. Lagi nating tatandaan na kung ang pakikisawsaw natin sa problema ng iba ay kapapahamak natin at ng taong involved ay mas maganda pang pag-usapan at ayusin na lang kaysa lumaki ang gulo. So, halip na yung pakikisawsaw natin, yung pagiging involved natin sa problema ng iba, di ba? Ay ikapapahamak natin at nung involved na tao, ayusin na lang, no? Kay Awra, wag nang makinig sa sasabihin ng mga mapanghamak na tao. Pray na lang talaga. At sa mga basher, thank you kasi kayo ang nagpakita kung ano yung mali. Kaso yung paraan nyo ay hindi tama. So, Sa mga basher dyan, iba-iba kasi hindi naman natin mapiplease lahat eh. Katulad ko, sa mga nanonood, hindi naman lahat talaga is para sa akin. Yung iba talaga basher at sisiraan at sisiraan tayo. Okay lang yon sa paraan na nakikita nyo kung paano ko pa mai-improve. So, ginagawa ko na lang siya in a positive way. No? Kung alam nyo may mali, i-reach out nyo ng maayos. Halimbawa, oh, mali yung ganito na pagkakasabi mo, pag-aralan mo, baka maganda. Hindi yung sasabihin nyo, ang bobo mo naman, di ka ganyan-ganyan, di mo ganyan-ganyanin yung ano mo, napakatai, di ba? Ang daming binigay. Direct to the point, uy, kuya, pasintabi, mukhang may mali ka sa pahayag na ganito. Ganon. Ganon yung mga bagay na o kaya ABS-CBN yung her, yung his, okay lang po ba na ganito yung pagkagagamit nyo kay Briguela? Bigyan nyo ng ano, bigyan nyo ng reasoning, bigyan nyo ng point of view. Hindi yung inatake nyo bigla yung tao na hindi naman siya nag-post, no? Yun lang guys ang maipapayo ko sa mga taong nakikisawsaw, nakiki-hype sa topic, pinapalaki yung issue. Jack Agorta, mag-sorry ka na lang sa kay Awra Briguela at patawarin mo yung mga taong pinulaan ka din kasi physical to physical eh, na-musical ka, nagbanggit ka ng kung ano-ano kay Awra. Ngayon, ang mga netizen nagbanggit ng kapintasan mo, which is mas lumamang sa'yo kasi nasa mukha, no, ang kapintasan. Ngayon, <clears throat> humingi ka na lang ng tawad kay Awra at patawarin mo na rin yung mga taong naglahip ka para sa kapanatagan, katatagan, at sa maayos na naisipan na makatulog ka, in a way na nagpatawad ka, pinatawad ka, gano'n na lang dapat. Kay Ginoong Valentino Rosales, kung napapanood mo ito, ito lang yung sasabihin ko, no? Ang pagbibigay ng pangit na komento sa tao ay magiging problema mo na hindi ka makakatulog. Dadalhin mo yan, hindi man ngayon pero sa hinaharap, yung mga pinagsasabi mo ay babalik din sa'yo ng tamang panahon kasi mali yung pagkakasalita mo. Ngayon may mga magsasabi sa'yo na hindi maganda talaga at which is hindi talaga maganda yung pinagsasabi mo kay Awra. No? Valentine Rosales, sana yung mga sumusuporta sa'yo, eh, mag-unsubscribe na, no? Kasi dapat ang sinusubscribe natin yung kapupulutan ng tama, totoo, mapangahas pero maayos na pagsasalita, matapang pero nasa diplomasya. Ganun dapat yung isang nasa publiko, isang content creator, no? At sa lahat, eto, payo ko sa sarili ko, sa lahat ng content creator na madali manloko sa social media, madali magsalita na magaganda sa social media, no? Madali silang i-frame na kala mo mayaman ka, madaling mag-portray na ganito ka, ganyan ka. Pero mas madali na hindi magsinungaling, no? Ang tao kasi, gusto lagi maganda yung nakikita. Pero dapat makita ng tao yung pinakasimple, yun yung pinakamaganda. Yun lang guys, at salamat sa panonood, no? Muli, ako si Jessie at ito ang Man at Work. Bye!